Hello guys. Sa episode na to, sa vlog ko ngayon, magsasaing ako ngayon ng bigas na may suka, guys. <laughs> Nasu na-try niyo na ba to? Nasubukan niyo na ba na magsaing na may bigas, ah, bigas na may suka? So, panoorin niyo guys. Kailangan malaman niyo to para tumagal ang ating kanin at matagal mapanis guys. Ito. Hugasan ko lang muna to. Dalawat kalahati lang ang aking saingin. Hugasan ko tong bigas guys. Pagkaunang hugas niyo sa bigas guys, huwag niyo itatapon yung ano, kung pwede lang. Pero sa akin, hindi ko itatapon ito. Ito, iipunin ko dito. Yan. Ito, pangdilig ko sa halaman guys. Mamaya, ididilig ko sa halaman ito. Mainam ito pangdilig sa halaman. Kaya sa vegetables. Isa pa.
Nakapagluto na ba kayo guys na nilalagyan ng suka? So ito guys, panoorin nyo kung paano ko lutuin ito. Nilagyan ko, lalagyan ko ng suka ito. Pero huwag kayo mag-alala na aasim yan. Hindi po. Ilagay ko yung suka para prevention po na matagal mapanis ang ating kanin. Yan ah. Yan guys, hintayin lang natin na kumulo siya at meron pa akong isang ideya na ilalagay dyan mamaya. Watch lang. Hugas-hugas muna tayo guys nito. Habang naghihintay tayo, nagpapasaing, saing, walang luto, hugas-hugas muna guys. Yan, ganyan lang. Dali lang naman to. Okay. Ito ulam ko guys. Paa ng manok. Dinamihan ko ng tubig para madaling malaga siya, daling lumambot. Ay, ang sarap nito guys. Niriko ko na lang to kasi kagabi ko pa yan niluto. Ngayon yung iuulam ko niyan. Ngayon. Wow. Takpan ko muna. Ito na guys, ang ating itlog. Isasama ko sa sinaing. Ayan o. Oh. Tingnan natin mamaya pag naluto na guys. Trick ko lang yan guys. Para tipid sa mantika. <laughs> Yan o, itlog.
Ayos guys, sarap niyan. Lambot na. Yan, tingnan natin ang ating ininit. Ayun guys, yung paa ng manok, malambot na yan guys. Sarap nito ngayon. Yan, may sabaw lang kasi para lumambot siya. Pero actually yan ay adobo. Nilagyan ko na ng sabaw para lumambot talaga siya, masipsip mo yung buto. Ayan. Gutom na ako guys, maya maya tirahin na natin yan. Tingnan natin guys kung ano na nangyayari. Ayun. Ang ating itlog. Sarap niyan. Parang prinito. Ganyan lang ang treat ko guys. At hintayin na lang natin na uminiin siya. Tingnan natin guys kung ano nangyari. Ayan guys, luto na. Oh, di ba? Di na kailangan ng mantika pa. Ayan, kain na tayo nito guys. Sarap nito.